Hi guys! Good morning, Monday. Dumating yung order ko from Puregold kahapon. Ito yung order ng mga groceries worth sa eight thousand pesos lahat yan. At hindi lang pang grocery, meron din tayong galing Shopee. Ito yung pinopromote ko na Alfonso. Ayan, dumating na sila lahat. Yan yung iba. Yan. Yan. So, mga Alfonso po yan. Itong hindi masyadong maganda ang packaging. Ito yun din sa Korean na shop or basta yung Owo na shop. Ito naman yung maganda ay from Puregold yan na shop. Mismong sa Puregold talaga yan. Andun pa po yung iba. Hindi yan sa, ano ha, order sa amin. Order ko yan. Hindi ko pa nabubuksan lahat. Ayan. Ito, alam ko kumot yan. Yung mga, ano ko, abubot sa buhay. Yan. Tapos yung iba, paninda ko. Tulad nito, in-order ko paninda. Ito naman, carpet yan. In-order kong carpet. Tapos, buksan na natin to. More on chips to. Ito, tatlong box yan, chips. Kasi tignan nyo naman yung chichirya ko. Diba? Bungi-bungi na. Malapit na po siyang makalbo. Ayan. So, mag-ano tayo mamaya. Mag-display. At ako lang mag-isa lahat nagdi-display ng mga to. Puro alikabok na. Grabe. Hanggang March pa daw po yung init. Kaya ang daming nagsiswimming. Sobrang init. Pati po yung alikabok. Tignan nyo kung gaano kapino yung nandiyan sa labas namin. Sabi nga nung kapitbahay namin, ipunin ko daw, mayroon akong pambuhangin. So, buksan natin ito, pakita ko sa inyo. Okay, so dahil medyo matagal naman ako hindi nakapag-haul sa inyo. Ayan, ito, tigwa one dozen lang ng surf. Makikita nyo dito sa pag-haul ko na, ayan, tigwa one dozen lang or two dozen. So, ibig sabihin po, hindi po ako wholesaler. Ayan, may mga nagtatanong pa rin kasi sa comment section kung wholesaler ba ako. Retail lang po ako at eight pesos ang benta ko dito. Ayan, tingi-tingi lang po yan. Tapos, ito naman, itong crispy fry, twenty pesos. Itong how-how, piso lang yan. Yan, tapos mga delata na. Yan, San Marino, corned beef, and mga iba. Alaska Ibap talaga yung hanap nila. May hindi masyado mabenta yung Angels at saka yung ibang brand gusto nila Alaska. Kung mapapansin nyo guys, pag nag-haul ako dito, more on mga kilalang brand, yung mga napapanood nyo sa commercial. Wala ako yung mga hindi masyadong kilala. Kumbaga, kasi nasa N C R ako. Katulad nito, ang, ano, ang alam nila is yung crispy fry lang. Kumbaga, parang ito yung kilala dito sa amin. Wala ako nung iba yung, yung meron akong ano bang tawag nun? Yung Tasty Boy, hindi ganun kabenta. Basta yung dito sa amin, pag hindi nila napapanood sa commercial, ayaw nila, parang akala nila fake or local. Eto, free ko. Ayan, pag may ganyan, libre ko lang yan. So, seventeen pesos ang benta ko nito. Ilan ba tong libre ko? Tatlo. So, meron tayong fifty-one pesos. Itong fifty-one pesos na to, ay dagdag to sa aking ipon challenge. Tinatabi ko na yung benta. Ay, mga loaded, tigti ten pesos yan. Tapos, nine pesos. Ito, seventeen pesos naman. Ayun o, diyan ko lang siya nilalagay dito. Yan. So, hindi ako masyado nag-i-stock niyan compare dyan sa extra big, mga pansit canton. Yan, per box yan. Ito, per box. Kasi medyo mabenta kasi. Pero yung Nissin, dyan lang talaga siya nakalagay. Pag nag-o-order ako, tigte ten lang kasi hindi siya ganun ka benta. Parang buy and sell lang ang ginagawa ko. Ayan. Ito na yung nasa lalim. Next naman, ito Happy Medium, tig ten pesos. Pareha sila nitong E Q. Tapos ito mang one. ten or to twenty pieces. So lahat ito, mga chichirya. Itong Piattos ko, Nova, V-Cut, parehas na twenty pesos. Ang pillows ko naman ay eleven. Tapos yung mga ganito, ayan, tag na nine. Yan, more on chips na yun, tag na nine yan. Ano po? Ay, buong clover chips yan, guys. Ayan, cheese flavor. Ibig sabihin, dahil kumuha ko ng isang box, ito yung, um, isa sa mabenta sa akin. So, one hundred pieces ito, katulad nitong loaded. one hundred pieces din siya. And may expired siya sa May. Ayan, buti na lang matagal pa ang expiration. <laughs> So, yung mga kinukuha kong per box, and katulad nito, clover, isang box yan. Yung Piattos ng isang box din siya. Tapos yung cheesy na red. Pagka isang box ang kinukuha ko, mabenta yan siya mga mare. So, kailangan natin mag-display, bungi-bungi na. Yan, ganun lang naman sa business eh, diba? Um, mamili ka, mag-display, parang ulit-ulit na routine lang yan. So, katulad nito, um, maganda kasi nauubos siya. Ibig sabihin, mabenta pa din yung paninda mo. Pag mabenta, mamili ka. Ayan, mag-refill ka. So, pag nandito, pag nandito na yung stocks mo, i-display mo na siya kaagad. So, actually, close po ako kahapon. Nagbakasyon ako. Kailangan ko ng, uh, once a week na relax. Kung baga, meron akong day off, guys. Nagde-day off na talaga ako. Para hindi ako todo drain na drain. Dahil alam nyo naman before kung gaano ako kasipag. Kahit mga special occasion, hindi ako nagsasara.
Kasi nanghihinayang ako sa benta. So ngayon, gusto ko, um, once na gusto kong umalis, mamasyal, nagko-close ako. So at least, andyan pa din yung mga paninda ko. Iniiwasan ko lang mag-stock ng mga hindi masyadong fast-moving para kahit papaano hindi ako masiraan, walang ma-expired na paninda sa akin at walang masayang or malugi. Kasi hindi ako nagpapautang dito sa store. So pag magbukas ako, kung ano yung mawala sa paninda ko, yun ay nabebenta. Kapalit nun ay pera. Hindi ako nawala ng paninda dahil inutang. So para tuloy-tuloy pa din yung flow ng business mo. Ayan, madami pa din tayong stocks. So magre-refill tayo dyan mamaya-maya. Yun nga lang nakakaano kasi sobrang grabe po yung alikabok dito sa amin. Yan, padamihan tayo ng alikabok. <laughs> So yan lang. Ito yung ating pandi-display mamaya. At para makatipid ako, ayan, mag-check out po kayo dyan sa yung sinishare kong link sa Shopee. Ayan, ang mumura lang po ng kuha ko dyan. Yung mga chine-check out ko. Gamitan lang po ng vouchers. At kung may tanong kayo, kung hindi kayo sanay sa Shopee at sa Lazada, paano i-claim yung vouchers, huwag po kayo mahiyang mag-comment. Thank you so much.